Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang ating ebanghelyo ang siyang pinakabuod ng ating sinasampalatayanan. Kung mawala man lahat ng kwento sa Biblia at ito lamang ang siyang mananatili, sigurado mauunawaan na natin ang kahulugan ng ating pananampalataya. Bakit? Sapagkat ang mga salitang gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay ang kaisa-isang anak upang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang siyang pinakadakilang pagkakakilala tungkol sa katangian ng Diyos at kung ano ang Diyos para sa atin. Una, kinakailangan po nating maunawaan na ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. At dahil siya ay Diyos ng pag-ibig, ang lahat ng bagay na kanyang ninanais ay para sa kabutihan natin. Mahal tayo hindi dahil tayo ay mabuti. Pinatatawad tayo hindi lang dahil tayo ay humihingi ng kapatawaran. Pinaglilingkuran tayo hindi lamang dahil tayo ay mabait, kundi mahal tayo ng Diyos dahil siya ay Diyos ng pag-ibig, period. Hindi po nakabatay sa ating sariling kabutihan o kasamaan ang pananatili ng Diyos bilang Diyos ng pagmamahal. Pangalawa, ano naman ang Diyos para sa atin? Hindi lamang po tayo iniibig ng Diyos, kundi nais rin po ni Jesus na tayo ay huwag mapahamak. Nais din po ni Jesus na tayo ay kanyang maligtas upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya kasabay po ng pag-ibig po niya sa atin ay ang katotohanan tayo ay hindi niya hahatulan. Tayo, hindi po niya tayo huhusgahan. At kung bubuksan daw po ang kalooban ng Diyos, ang tanging hangad niya ay huwag tayong mawalay sa kanyang piling. Sapagkat lagi po naghahanap ang Diyos, patuloy siya naghihintay. God will always take the first step. He would always take the initiative in order to find and look for us. Subalit, maaring oo, hinahanap natin ang Diyos sa tuwing tayo ay nagdarasal, pero ang Diyos pa rin ang siyang unang nagmamahal. Ang Diyos pa rin ang siyang unang gumagawa ng paraan upang tayo ay kanyang matagpuan. Kaya kung ibig ng Diyos at tayo maligtas sapagkat mahal niya tayo, ang tanong, ito din ba yung ibig natin? Ito rin ba ang siyang katotohanang tinatanggap natin?
Alam niyo, maraming tao nagdadasal na makamit nila yung kanilang bawat kahilingan. Pero hindi naman ginagawa kung anong ibig ng Diyos. Hindi naman po sinusunod kung ano yung kanyang gusto. Kaya nga po, sa misang ito, mga minamahal kong mga kapatid, ilapit natin yung mga bagay, sitwasyon, o kahit pa yung ating sariling pangarap at mga taong malapit sa atin na siyang pumipigil upang magtagumpay ang Diyos sa kanyang tanging hangad na tayo lubos niyang mahalin. Hingin po natin yung biyaya na maging malaya tayo sa lahat ng umaalipin sa atin. Nang sa gayon, ang pag-ibig ng Diyos at ang kanyang tanging adhikain ang siyang tunay na maging lakas natin. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, ang Diyos, handa tayong hanapin. Ang Diyos, mahal tayo kahit hindi tayo mabait. Pero ang tanong, handa ba nating tanggapin ang alok niyang pag-ibig? Amen.